Madalas na nating marinig ang kasabihan na ang tunay na kagandahan ay wala sa panlabas na anyo. Mas matimbang daw dito ang kagandahang loob at asal. Pero sa tulad ni Jenny, hindi pa rin niya maiwasang punahin ang sarili, lalo na kung ganitong kalaki ang kanyang problema. 43 anyos ngayon si Jenny. Halos 3 taon na raw niyang pinapasan ang suliranin niya sa katawan.
Nagsimula nung tumaba ako, bago tapos na yung kasal namin sa sibil. Sa sibil lang kami kinasal. Pagtapos noon, mga ilang buwan lang, tapos saka ako, naanoan na tumataba ako. Yung napansin ko na halos hindi na ako makaalis. Hindi na kaya ng pako yung katawan ko. Kaya ang sakit ng pako lagi pagka umaalis ako. Hindi ako makalakad.
Noon pa man, aminado si Jenny na malusog siya. Pero nitong mga nagdaang taon lang niya napansin ang pagdoble ng kanyang bigat. Bawat hakbang anya ay tila may isang sakong bigas siyang dinadala. Ang isa ring salarin sa paglaki ni Jenny ay magana raw kasi talaga siyang kumain. Kung ang karaniwang tao na 3 o 4 na beses kumakain kada araw, si Jenny tiyak mas higit dito.
Kasi 2 oras nagugutom agad ako eh. Eh, kaso sa kahirapan nga ng buhay, kaya pagka minsan tinitiis ko yung ano. Pero kung kumain naman ako, madami. Hinihingal ako, konting kilos ko lang, hinihingal ako. Tapos parang ano, yun, hirap nga akong huminga pagka ano, nahirapan akong huminga. Tapos sa paglakad ko nga, nahihirapan ako. Talagang as in doon lang ako sa bahay. Asawa ko nga nagtatrabaho lahat eh.
Isa siyang guro, ngunit napilitan siyang huminto sa pagtuturo dahil sa naging kondisyon niya. Nang halos hindi na makalakad si Jenny, nagdesisyon siya na sa bahay na lang tumigil habang ang kabiyak niya ang naghahanap buhay.
Hindi ko na inisip yon kasi inuunawa ko na lang yung kalagayan niya. Kung hindi naman ako pagod, ako kumikilos. Ngayon kung halimbawa galing ako sa hanap buhay, pagod ako. Tama na kung anong nandyan.
Habang wala ang mister, maghapong nakatambay si Jenny sa bahay. Labag man sa kalooban niya, wala na rin naman daw siyang magagawa. Bukod kasi sa hirap na siyang kumilos, hindi na rin niya kayang asikasuhin ang ibang mga gawaing bahay.
So, nung ganito na ako, walang pinagbago yung ano, pagsasama namin. Mas lalo niya akong iniintindi. Mas lalo niya akong <laughs> minamahal, sabi niya.
Kung aakalain ng iba, natatabang ang pagtingin niya kay Mrs. dahil sa patuloy na paglaki nito, nagkakamali sila.
Sa halip, mas lalo niyang binusog sa pagmamahal ang kabiyak.
Wala namang nagbago kung hindi yung lang inisip namin kung paano siya pumayat, pero hindi namin magawa kasi sa anong dahilan, sa anong paraan.
Hindi nabiyayaan ng anak ang mag-asawa. Tanging ang anak ni Mang Eli sa unang kinasama ang kapiling nila ngayon. Wala ring regular na trabaho si Mister. Isang kahig, isang tuka ng araw ang takbo ng kanilang buhay ngayon. Ang masaklap pa ay kinakapos sila sa pagkain, lalo na't dumoble rin ang gana ni Jenny. Sa katunayan, mula isang tasang kanin noon, ngayon umabot na raw siya sa 3 pinggan ng kanin sa isang upuan lang. Ito na marahil ang pinakamabigat na pagsubok sa buhay ni Jenny. Pilit man niyang pigilan ang pagkain, nananaig pa rin ang nararamdamang gutom.
Hindi ko kasi mapigilan hindi kumain. Lagi akong gutom, nararamdaman ko laging gutom yung ano ko, sikmura ko. Lagi akong ginugutom. Kaya gusto kong kumain ng kumain. Sa ulam, hindi ako masyadong malakas sa ulam, pero sa kanin talaga, doon ako more on ano, talaga malakas akong kumain.
Sinisikap ni Jenny na gampanan ang obligasyon niya bilang asawa. Kahit papano, ang mga simpleng trabaho sa bahay ay pilit pa rin niyang ginagawa.
Oo, nung dalaga pa ako nito. Kung saan-saan nga ako nakakapunta dati. <laughs> Eh ngayon, wala na.